Kahit naman sabihin natin na mainit ang panahon, meron pa rin naman tayong mga nai-encounter na good news. Kagaya na lang ng pagkakasama ng ilang mga cities daw dito sa bansa
Mhm.
Hmm.
doon sa mga least polluted.
Oh,
Air pollution po itong
Oh.
wow.
pinag-uusapan natin, mga kapatid, ha?
Yes. Ay lilipat ako diyan sa Calamba.
Oh. Ay, <laughs> sa Calamba.
Calamba number one dito 'di ba, sa Pilipinas?
Mm. Tas meron din sa Balanga, di ba?
Oo.
Bataan, ayan.
Oh.
Yung nakakasama, oh. Ano ba yan?
So among the fifteen, aba,
Karm oo.
Mm.
pasok ang ah, tatlong syudad o mga lugar dito sa Pilipinas na may ah, malinis, may mga pinaka, kumbaga, pinakamababang air pollution sa Southeast Asia. So sa Calamba, ang future address ni Chiki.
<laughs> Number six po
<laughs>
Uy, Carmona!
'yan. Cavite, Cavite 'yan,
Cavite. Oh,
Cavite.
oo.
sarap na nga din yung ano dyan, no? Simoy ng hangin. At yung sinasabi ni Mase sa Balanga.
Oo, Balanga, Bataan, di ba?
Ah,
Oo.
Pero ang iniisip ko, ito po mga kapatid na pinag-uusapan natin, eh, base po sa ah, twenty twenty-three I Q Air, World Air Quality Report. So, di ko alam kung paano nila ginawa yung, yung pag-aaral dyan, no? Tinetest siguro nila yung, yung dami ng polusyon doon sa air, sa area na yon.
quality ng air. Oo.
Um, pero iniisip ko rin kasi, hindi naman ako eksperto, pero posibleng nakaapekto rin dito yung dami ng mga sasakyan. Kasi as we all know, sa Region four at saka dito po sa Metro Manila, yung laki ng mga population. Pero sa bagay, Region four din yung Laguna eh, no? Tsaka yung Cavite. Pero ang sinasabi po kasi natin talaga, yung volume ng mga sasakyan, karamihan talaga nasa syudad eh, no? Dito sa Metro Manila. So probably, nakaapekto rin yon. Although may mga emission test na tayo, no? Yun lang yung isa sa mga naiisip ko.
Hmm.
Tsaka baka yung mga dami ng factory.
Correct.
Yeah, oo.
Oo. So,
Actually, um, talagang mararamdaman mo yung difference po niyan mga kapatid kung magpupunta ka ng for example, well last, ah, December, Tokyo or, ah oo, or sa Stuttgart sa Germany mga kapatid.
mm. Ay, oo.
Kung magsi-stay ka dun ng ilang months, parang nasasanay ka tapos pagbalik mo dito, paglapag ng eroplano, paglabas mo talaga, talagang ang bigat ng hangin. Ang
Mm.
Oo, correct.
bigat talaga dito, iba, eh.
Iba talaga, no? Kami noon isang
Oo.
Oo.
beses, ito lang ha, galing lang ng Batangas. So, Skyway ang ah, tinahak namin.
Mm.
Hmm.
And, you know, at some level of the Skyway, you'll see Manila.
Oh.
Particularly yung Makati area, di ba?
Oo.
Yung Taguig, kitang-kita yan from there.
Oo.
Akala namin umuulan.
Mm.
Kasi napakadilim ng itsura. Very foggy ang dating.
Grabe.
Oo.
But there wasn't any rain at all.
Smog pala.
My God.
It was it was just the smoke, it was just pretty much
Oo.
Grabe,
pollution that you can
Ang lala 'no? Well
no?
actually visibly see from the skyway. So kami nun, sana pwede tayong magtagal pa ng konti sa bandang ah, Batangas area, ano, kasi iba rin talaga ngayong ah, quality ng air.
Hmm. O